Guys, after ilang months namin pag-aantay o ilang araw namin pag-aantay guys, umulan na rin dito. Yay! May ulan na rin. Ayan oh. Yung mga tao dito kasi is uhaw na uhaw sa ulan guys. So ayan, umuulan na siya. Ayan. O, diba? Hindi pa siya masyadong kita kasi konti pa lang. Pero umuulan na actually. Ambon-ambon pa lang. Habang nagpipedicure pala ako sa asawa ko guys, nag-spa ako sa kanya. Ayan na. Hindi pa ako tapos actually. May binababad pa ako sa paa niya. Tapos ito naman ngayon is umulan na. Ayan na yung ulan. Sa ilang months naming inantay kasi sobrang init talaga guys. Ayan. Ayan na siya.
You go to rooftop. Yeah, you put some cleaning machine, I will go far.
Oh, diba?
Come on, let's go to rooftop.
Why you go to the rooftop? Tapos patay sindi yung aming kuryente kasi nga, ano siya guys, patay sindi yung aming kuryente kasi nga, ano ba to? May ulan. Ayan oh. Kita ko sa inyo. Ayan. Umulan na rin. Diba? Yan na guys, may ano na siya oh. Tingnan nyo yung kulay ng langit. Parang iba na yung kulay ng langit ba guys. Pero bumaba yung ano, yung kapatid ng asawa ko guys. Pero hindi ako bumaba kasi mabaho nga yung lupa kasi kakaulan lang, di ba? Ayan oh, mahangin siya. Ayan, hindi pa siya masyadong basa. Pero umuulan siya. Tingnan nyo yung langit guys. Ano siya, parang kulay red. Bakit man to nagkulay red, oy? Ayan, oh. Ayan. Nagkulay red. Hindi siya ganun kalakas, pero okay na rin. Sana tuloy-tuloy siya hanggang 1 hour para man lang mahibsan yung init. Ayan. O, diba? May bata pa doon, oh. Naglakad-lakad yung sister-in-law ko dyan sa labas. So, dito lang ako kasi mabaho yung lupa. Ayan, oh.
Lumabas pala kami guys ng sister-in-law ko at naabutan kami ng pinakamalakas na ulan guys.
My God.
So ayun lang, bye!